Okay, so may dinala naman si Kuya na taga Pagbilao, Quezon. Yan. Euro 150. Talagang napakaganda lang andar. Andarin mo nga tayo ulit. Andar natin. <laughs> Andar mo isa. Andar mo. Ano? Ayun po. Tapos po. Mga welding. Nauga pa. Yan. Sige po, okay na. Yan. Okay na po, okay na. Okay na. I-refresh po ang makina. Yan po kaya umingay, nausok yan. Kaya yan hindi na nausok kasi wala nang langis. Ang mangyayari kasi dyan, pag nilagyan po ng langis, saka uusok.
Pero mawawala pa yun.
Ay di po black. Kasi po yan ay dalawang klase. Kung papalitan ng piston ring, valve seal, tsamba lang po yan. Pero kung naubusan talaga ng langis, may tama na, luwag na. Yun po yan. Kaya titingnan nyo na maigi. Tapos po yung cambio, papalitan na po yan para hindi na nakaganyan. Mga idol, i-refresh oh. Abangan nyo yan. Yun ang mga idol, oh, dumating na yung block. Tapos yung cambio, napalitan na natin ng bago. Clutch lining. Yan na, napalitan na. Yan po, ang clutch lining, yung cambio. Palitan na din. Pati isang plate. Yan na, nakakabit na. Ikakabit na natin. Tapos yung tuntungan, natredan ko na. Bago na yung tuntungan, iba na yung tuntungan niya. Yan, galing din sa motor. Kasi yung kanya po, sirang-sira na yung tuntungan na yun, oh. Yan, pinalitan ko na rin siya ng tuntungan mga idol. Paandarin natin mamaya kung maganda na yung andar. O yan na mga idol, ayos na. Nagawa na natin yung Euro 150, na refresh na yung makina. Ito na yung andar niya, oh. Pati susian, bago na, may ilaw na sa una, may ilaw na sa huli. Nagawa na natin din. Yan. Yung cambio, hindi na naka-welding. Okay na yung cambio. Yan. Andarin natin. Yun na, maganda na yung andar, oh. Brand new. Ganda na yung andar mga boss, oh. Okay na. Pwede na pong kunin ng may-ari. From Pagbilao, Quezon. Ito na, yung ilaw nyo, may ilaw na din yan, oh. Ayan, may ilaw na siya, oh. Yan yung halo niya, oh. Yun. Okay na, bossing, pwede mo na kunin yung motor mo dito. Nagana rin yung susyan mo. Patayin natin yun. Okay na. Alright na ulit. Maraming salamat sir sa tiwala mo, sir.